Wow!
Iya, aya, aya.
Andyan yung paa, andyan yung paa.
Aya, aya.
Ayun oh.
Ay! Ayun oh.
Ay, ano yung paa? Tingnan mo. Ba't parang ano? Tingnan mo ha. Tingnan niyo yung mata. Oh, paa yan ha. May mata oh.
Grabe, sarap niya, no?
Saka yung taba niya, kakaiba talaga. Ano siya? Matigas. Saka parang yung taba hindi nagmamantika. Ang galing ano. Oh, si Patrick. Tay, tara na. Ba't nandiyan ka, Tay? Eh, masarap nga pala.
Grabe, kahit araw-araw.
Walang sabaw?
Kahit araw-araw dito, kaya kong kainin to.
Dito. Ito sabaw, oh. Kahit araw-araw, no?
Kaya kong kainin to, grabe.
Sabaw.
Tikman natin, tol.
Saka hindi talaga siya lasang baboy.
Tikman natin.
Although mukha lang po siyang baboy.
Hindi talaga lasang baboy. Walang halong biro. Kahit yung taba niya.
Walang nga, mainit.
Mainit. Yung taba, oh, nipis, tapos Matigas.
Kanin na lang. Dito.
Yun ang problema. Ang tigas ng balat. <laughs>
Pero kanina crispy no, dito.
Pero yung taba, ang sarap. Hindi siya lasang taba. Tikman mo yung taba. Hindi lasang taba ng baboy na ordinaryo. Diba?
Hindi po siya mataba. Kahit taba siya po.
Ba't doon kumain si Tata? Ang sarap ng baboy ramo. Legit, ang sarap.
Hindi na makakain si tatay pag hindi kasama yung asawa niya.
First time ko matikman to, grabe. Grabe ba?
May kakaibang lasa, ano?
Oh?
Tsaka itsura ng karne niya. Brown talaga siya.
Brown po. Oh.
Hindi siya yung kagaya ng baboy talaga na pumuputi, di ba?
Karne po yan, hindi po ano, hindi po siya ano, karne,
Pagka yung karne, pumuputi siya. Ito hindi, oh. Luto na yan, ah.
Ang gara
Hindi to ano, hindi to baka. <laughs> Baboy ramo to.
Parang baka kulay, no?
Oo, ang galing nga eh.
Ganyan po talaga siya, ano.
Pero ano, brown siya na parang kakaiba eh, no? Kakaiba yung kulay.
Ano po ba to, baboy ramo? Parang hindi po siya baboy.
Parang hindi nga baboy lasa.
At iba yung pangalan nito, no?
Kahit yung taba, oh, kainin mo.
Tikman nga dito. Ano ba yung mga taba dito?
Tikman mo yung taba. Grabe, ang sarap.
Ito, taba, oh.
Kaya pala marami talaga nahuhumaling sa panghuhuli ng baboy ramo sa gubat. Dahil sa sarap niya.
Kaya po pala dito kumain si nanay.
Ayaw ng baboy ng patag.
Gusto niya na po yung ganito, ah. Kasi ngayon lang po natin nakasama si nanay na kumain.
First time.
Oo nga, no? Hindi nakakaumay yung taba niya.
Hindi.
Marunong si nanay.
Saka hindi nagmamantika, no?
Oo, hindi siya, oh.
Ang galing. Masarap talaga.
Saka itong baboy daw nakakalakas.
Nakakalakas, tay?
Ang katawan.
Katawan?
Hindi tulad na baboy bahay. Sa patag.
Ah.
Puro natulog.
<laughs>
Ito, maghapon, maglakad eh.
Naghanap ng pagkain, no?
Marunong si tatay.
Bagay.
Wala po baboy ramo na natutulog na po.
May bone marrow siya, oh.
Ah? Yan ang may bone marrow?
Ito.
Ay, yung ano. Ano kaya lasa niya?
Ito yung litob, no?
Ikaw na.
Tignan natin. Ay, grabe ba? Ayan, oh.
Ano ba?
Oo, ayan, oh.
Nga, tikman mo.
Ah, Parang ano siya. Yan mo. Ayun, oh. Nasa ano?
Ano?
Kabila.
Malinamnam.
Masarap pala talaga, Nard, no?
Mas malinamnam pa to sa ano, ah. Sa baka.
Yung laman ng baboy ramo, hindi nakakasawa. Grabe.
Wala na tayong titira sa kanila. Sa atin na lang to. Ang sarap eh.
Ang sarap talaga. Yung po legit. Yung baboy ramo. Ano masasabi nyo?
Ang sarap.
First time to. First time at sana maulit pa ulit tong baboy ramo.
Tay, pag nakasampu kayong baboy ramo, sabihin niyo sa amin na, tay.
Sarap, no?
Sarap po.
Sarap, no? Sarap talaga.